Hello, ayan, for today's video po, halamang gamot para sa UTI naman po tayo. At syempre una dyan ay ang sambong. Mabisang diuretic o pampaihi. Tumutulong na mailabas ang mga dumi at bakterya. Pangalawa, syempre yan ay ang sabaw ng buko. May diuretic compound, mailabas ang bakterya na sa katawan. Mayaman din sa electrolytes. Nirerekomenda ito sa mga buntis na may UTI. At syempre pangatlo, Paragis grass. Isa rin ang Paragis grass na may diuretic properties, kakayahan na mapadali ang pag-ihi ng taong may UTI. Tumutulong upang mailabas ang bakterya na nasa urinary tract. Maglaga ng Paragis grass, inumin ito. Maaari rin kayong uminom ng capsule. At pang-apat, yan ay ang guyabano. Sagana sa vitamin C, may antibacterial properties. Uminom ng katas nito ang taong may UTI. Maglaga ng 7 hanggang 10 dahon sa 3 hanggang 4 na baso ng tubig. Inumin ito 3 beses isang araw. At syempre panglima, yan ay ang bawang. Mayaman sa allicin, anti-fungi agent na lumalaban sa mga bakterya tulad ng E. coli na nagdudulot ng UTI. Thank you for watching. Follow me for more video.